Kumusta kayo dyan mga idol? So, ang video natin ngayon ay tatry natin magtanim ng mais dito sa bundok. So, ako guys, nung bata pa ako ay nakakapagtanim na ako guys ng mga kung ano-anong gulay guys, ng mga mais. Ayan. Tinutulungan ko yan sila mama guys magtanim ng mga mais. Kung anong tinatanim nila guys, natuto akong magtanim kasi kailangan wala ako yung panganay guys. So, kailangan kong matuto sa lahat ng ginagawa nila guys. Natuto ako guys mag uh, mag alaga ng kalabaw, maglipat ng kalabaw, magpainom ng kalabaw guys. Ayan, natutunan ko yan guys. So, kailangan guys talaga dito sa bundok ay kailangan mong magtiyaga sa lahat ng bagay guys, kasi sobrang hirap talaga guys dito sa bundok guys ng hanap buhay guys. So, naranasan ko yan guys, bata pa ako guys, na mahirap yung buhay dito sa bundok guys. Uh, mag-iigib ka guys doon sa, doon sa malapit sa amin na ilog. Ayan. Bitbit ko guys, tatlong galon. Ayan guys. O, ayan guys. O, sila papa. Ayan yung asawa ng kapatid ko guys. Tapos may mga taga-tanim sila guys ng mais guys. O, ayan. Puntahan natin sila guys. And try ko din guys ulit magtanim ngayon ng mais. Ayan guys. Oh. Napakalawak ng kanilang tinataniman dito guys. Oh. Charan. So, nagsimula lang sila guys kaninang umaga magtanim dito. Pero, oh, simula dun sa taas na yun guys. Pero madami na silang natapos guys. Oh. Oh, hanggang dun na guys, sa baba na yun. Oh, yung kanilang natili, nataniman. Oh, di ba guys? Ang bibilis lang nila. So, li, ano guys, ah, lima yung nagtatanim ng mais at dalawa yung nag-aararo guys. Pero napakabilis nila guys. Oh. Ito guys yung kanilang mga tinaniman na guys. Oh. Medyo umaambon na naman dito guys sa bundok. Kasi panahon na nga guys ng pagtatanim dito sa bundok dahil uh, maulan-ulan na nga guys ang panahon. Ayan. Oh, ayan guys si <laughs> ayun, ayun guys si Lucky Koy oh. Nag-i-interview na naman siya guys sa pagtatanim. May balak din yata siya guys magtanim. <laughs> Ayan. So maya-maya guys ay magtatanim tayo guys. Magtatanim tayo ng mais. Ayan.
Oh, ayan si Papa guys. So, nag-aararo guys. Oh, kaya, kaya guys, sobrang saludo po ako sa lahat ng mga farmers dyan. Oh, naranasan ko po kung gaano kahirap magtanim na sa ano ka guys, kahit maaraw guys, magtatanim ka, titiisin guys yung sobrang init ng panahon guys. Uh, kaya saludo po ako sa lahat ng mga farmers guys. Uh, sana po bigyan din po ng gobyerno natin ng magandang benepisyo yung mga farmers guys, kasi sobrang hirap nga po yung mga ginagawa nila guys. Yun lang po ang panawagan ko sa ating gobyerno guys, na sana mabigyan ng magandang benepisyo yung mga farmers guys. Ayan. Ayan guys, papakita ko sa inyo yung mga nagtatanim guys. Mm, ayan guys, si Papa nag-aararo. At ayan guys, yung mga nagtatanim ng mais. Ayan. Mm. Ayan na sila guys. Ito guys yung kanilang mga tinaniman guys. Oh. So itong, ito guys, ito, meron to ditong mais na nilagay. Ayan. So, ayan guys, nag-aambon na nga.
Isipon mo sil.